Tandaan mo, yung kamay mo ang sasalo dun sa ano, sa tiles para hindi ka ma mauntog sa ulo. Ha? Yung
Hindi, ganito dapat oh.
unahin mo yung ganon, tapos ganon, ha? Ganon, tsaka ganon. Okay? Okay, una pwesto, kamay. <clears throat> Lubo, yuko, lubog. Yan! Tamo, ang galing na niya, oh, di ba? Ayun, ganon. Hi guys. So nandito tayo ngayon sa event kung saan mga bata ay mag-outing. At celebration din nata ito ng <clears throat> farewell party nila sa teacher nila. Ayan o. Oy, pasuplado sa camera. Busy-busy sa laro. Ayan sila, mga sasayaw. Sasayaw kayo? Hmm. Sasayaw ka, bata? Ayan sila. Pe-prepare. Ay, mag-best friend, no? Puro chicks na naman pinag-uusapan na itong dalawang to. So, yun guys, update ko kayo. Mamaya pa nagsistart na sila.
Yeah, boy.
Ayan na, nangangaral na si madam. So, yun guys, nangangaral na si madam.
Kasali na? Oo, oh, kasali tayo. Ka lang sa likod ah. Yung ka lang sa likod.
Hayaan nyo lang yung mga batang nag-practice para kasi sila yung magiging guide.
Ay, pila.
Sa ano nak, sa likod yung, ayan. Dugtong kayo sa likod. Ayan. Pila kayo straight line, one line lang.
Gipan! Diyan ano?
Start na!
Oh, shout out.
Kids, makinig!
Ayan na, gagalit na si madam.
Yung audience. Dito nakaupo si Ma'am Marsha. So, ang harap nyo or yung facing ng sayaw nyo, dito manggagaling. Dahil, saan natin ilalagay ate?
Tapos isasayaw yung pala yung sinayaw natin dati.
Ah, ate, dito natin ilalagay.
Pala.
Tabi kayo ni Marley. Marley,
Oli!
Wala pa si Anjo. Wait lang ah. Kaya mo magpunta? Hindi? Taas mo yung paa mo, madadapa ka.
Nine, eight, five,
What? Bakit? Huwag huwag ka tumabi kay Uno. Wala pa si Angie Badong. Ate, si Angie Badong. Akin na. Teacher Marsha. Ang galing ng mga nanay. Magandang buhay! Magandang tao! Dito na tayo, ha? Okay, ma'am. Mauna na po kayo. Meron po kaming activities and surprise for you. May papanoorin na po. Wish po namin maiyak ka. Ah, wait, wait lang po, ma'am. Huwag po kayong excited. Wait, ano lang? Ayan. Okay po. Ang party po natin, magkakaroon po tayo ng presentation ng games. Magkakaroon po tayo ng games para sa bata at saka sa mga matatanda. Then, after that, kakain po tayo. Pagkatapos natin kumain, pwede na po kayong tumalon. Yes? Okay po. Ah, sana po magustuhan niyo, Ma'am Marsha. Parents, pakipalakpakan muna po ang mga bata.
Ayan na. Charlie, galingan mo ha.
nine, eight, five.
Hindi puro chicks ha. Video mo. Oh no! Huwag mo nga alugin ha.
Oh no! <laughs> Yeah, boy.
Kasi yun ang ano, malaking tulong talaga yan yung magulang may support sa anak. Kasi ako din sa anak ko ganun din. Um, kahit sa paglaki nila, yung maramdaman nila, ay, nandiyan ang magulang ko, hindi nila ako, hindi, ibig sabihin, kahit malaki na sila, mag-graduate sila, nandun, nandun pa rin kayo kasi makikita nila support at mag-aral din sila mabuti. O, next, ah, ah, uh, uh, patapos na tayo sa klase, pero sabi, may pasok tayo. Pero, kabababa lang na yun, oh. Pero sa totoo lang, ginagawa ko na yung grades.
<laughs> Yeah, boy.
Bit-bit ko pa yung iba. Mapagod kayo ngayon, di wala bukas. Charot. Hindi. Ha? Ah, thank, sa lahat ng mga magulang, salamat po sa iyong suporta. At ah, sana hindi lang sa akin, ha? Saya, ganun po sa ibang mga grade pa rin kayo, ganun pa din. Ha? At bigyan ng kalakasan ng bawat isa, ganun sa mga bata, yung mga nakuha natin. At mga anak, mag-aral kayo mabuti. Hindi para sa nanay yung inaral nyo, para sa inyo yan. Kung makatapos kayo, hindi naman para sa magulang nyo, mag-aral ng mabuti. Huwag pabayaan ang pag-aaral.
Oh, tama yan.
Naiyak si Madre. Okay. Kasi kayo rin ang magano yun eh. Kung mag-aral ng mabuti, simula talaga sa pasukan. Hindi kayo masikap na sa kalagitnaan na sa dulo. Kasi pag doon na kayo, hindi na kayo makakahabol.
Oh.
Dapat, first grading pa lang, mag-aral na mabuti. Yung mga hindi pa ganun marunong, magbasa, sikapin ninyo, magpaturo kayo sa inyong mga magulang, huwag na sa mga nakakatandang kapatid.
Oh, yan. Mga kabataan, mga pag-asa ng bayan. Yan sila, oh. Yung mga bagong henerasyon.
Naintindihan po? Okay, mag-aral pa rin mabuti para
Yan na, patay na. Oh, ha? Oh. Kaya nga. <laughs> Ah, tayo tayo dyan.
Huwag mong subukan.
Oh, ha?
Masisira.
Oh, galing mo. Ikembot mo pa. Oh, ha? Yan. Tayo tayo dyan. So, yun guys, magluluto tayo ngayon ng chicken curry. Yan. <clears throat> Uh, dadalhin natin yan doon sa event. So, nakabalik na kami rito sa bahay. So, habang nag uh, pa-party-party sila doon. <clears throat> Time check is, anong oras na ba? ten A M So, lulutuin muna natin to para para sa lunch.
<laughs> Yeah, boy.
So, naghahanda na rin yung anak ko, si Justin. Yan. Para sa dadalhin niya pampaligo. So, ayun. Kita-kita tayo mamaya. Lulutuin ko lang muna to. So, yun guys. Tapos na yung ating uh, niluluto. Ayan o. Oh, wow, ang sarap. Chicken curry with a twist. Kasi ilang beses ko siyang hinalo. Yan. So, dadalhin na natin yan doon. Time check is ten twenty. So, tingin ko konting kulo pa to. At uh, dadalhin na natin yan doon para ihain sa kanila. Alright! So, kita-kits tayo mga guys. Maliligo na. Charlie! Baka malalim dyan, Charlie. Dito lang kayo, dito lang.
Lumamig bigla yung tiyan ko nung pinakain mo ko ng snowbear.
Ha?
Lumamig bigla yung tiyan ko.
Maligo ka na. Bantayan mo yung kapatid mo. Akin na yan daw, ano. Charlie! Charlie! Sa gilid lang kayo, ha? Ayan na sila, guys. Ang sasaya nila, kami malulungkot lang. Oh, ano? Maligo ka na. Kakain ka ba muna? Tignan, tignan mo yung dalawa mo kapatid, ha? Pagka alam mong... Oy, huwag masyado malisaya, ha?
First time na nila ano, maligo ng ganyang kalalim.
Kaya nga. Charlie, kunin mo yung salagubang. Kunin mo, ligtas mo.
Ligtas mo!
Ligtas mo.
Kunin mo, kunin mo sa lagubang, mamatay yan. Ayan, sila masasaya, kami malungkot. Bantay kami, bantay kami. Ayan, oh. Maligo ka na dyan. Kunin mo na lang sa akin. Bari mo yung tsinelas mo rito. Bari mo yung tsinelas mo, tabi mo ron. Ma'am, happy birthday. <laughs> Ano?
March pa birthday ko?
Ah, March. <laughs>
Ay, di ng March. Di ba wala?
Ah, saya po, saya po.
Wala.
Ah,
Lahat na mga bata, masaya.
kaya nga. Ayan, masasaya sila. Ito kami. Kami, kami ngayon dito kami. <laughs> Madam, shout out, madam.
Pasok mo ko ah.
Yan. Shout out. Yan. Oh. Shout out, shout out. Ah, tignan natin yung pagkain.
Para hindi ko lagi
Ah. Shout out.
Imposible ko na mawala.
Wow, sarap. Yan oh. So, ito yung luto natin, guys. Yun, no. Mm-hmm. Sarap yan. Yan. Nako, sarap lahat.
Ito lalambot.
No, pansit. Pahaba ng buhay. Yan. Mga kanin. Yan.
Sa Diyos ay yun na ang mahalaga. Itigil nyo, exercise lang ito.
Oh no. Yan.
Igiling-giling, igiling-giling, tigilin nyo ang basura ng taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan ninyo kami ay luluwa. Igiling-giling, igiling-giling, para hindi ka lagi
Sarap, sarap.
Kung gusto
Summer be like, summer be like. Oh. Tandaan nyo ha. Pagka magda-dive, kailangan ganon. Ganon ha. Hoy, pakinggan mo. Kailangan yung dive mo. Oh, galing ni Justin oh. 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 Alam mo na. Hoy. Hindi ka marunong mag-dive. Thirty. Kailangan, makinig ka sa akin. Kailangan pagda-dive, ganon. Ha? Okay na. Kaya mo. O, sige, game. O, one.
Ano ya? <laughs> Kaya mo ba talaga?
Hi.
Ah.
Huwag mong subukan.
One, ikaw muna, ikaw muna. Game.
Dali, ba't di ka naliligo?
<laughs> Yeah, boy.
Oh, ikaw muna si Thirdy. Just, baba ka sa baba.
Ikaw nga muna, boy.
Tingnan mo si Charlie. Okay. One, two, three. <laughs> Sus! <laughs> Puro plak na. Tandaan mo, yung kamay mo ang sasalo dun sa ano, sa tiles para hindi ka ma mauntog sa ulo. Ha? Yung
Ay, di ganito dapat, oh.
unahin mo yung ganon, tapos ganon, ha? Ganon, tsaka ganon. Okay? Sige, una pwesto, kamay. Lubo, yuko, lubog. Yan! Oh, galing na niya, oh, di ba? Galing, ganon. Oh, ikaw. Ikaw, Justin. Ikaw naman, ang goal mo, makarating ka doon sa dulo. Pag lubog mo sa tubig, ang gawin mo kagad, ganunin mo kagad yung kamay mo, hawiin mo, tapos yung paa mo, iganon-ganon mo sa ilalim.
Daming tao. Kaya nga, daming tao eh.
Okay lang yan. Makikita mo naman kung sino may tatamaan mo, hindi.
Nakapit tao eh.
Eh, dumilat ka, tanga. Okay. Okay na, marunong ka na, di ba? Isa pa, thirty. Isa pa. Okay. Game. Galing. Very good.
Ito kaya rin siya, paano hindi ko?
Ganun ka, ganun, tas diretso ka ron. Maglangoy ka, langoy mo. Matuto ka lumangoy. Ikaw, ay, anong goal mo sa buhay? <laughs> Ano yung goal mo sa buhay? Ha? <laughs> Oh, tangin. <laughs> Okay, oh. Nak, langoy! Kamay, yan!
Ikaw, Thirty. Eh, ano mo, eh, push mo yung katawan mo pa ganun. Push mo yung katawan mo papunta doon. Okay. Anong goal ng baby? What? Ay, shout out, shout out. Ah, kala kuya. Entrance natin.